Grabe, ang parak. Karigo sa dagat. Dami naligo sa dagat. Thursday ngayon, Holy Week. Maundy Thursday. Huwebes Santo. Ayan, ang daming naligo sa dagat. Sa ala 1 ng hapon ngayon, grabe. Ang daming naligo. Low tide kasi. Tapos ayun, dun sa kabila. Dun kami madalas, oh. Dun kami madalas naghahanap ng shell. Ayun, oh, may naghahanap ng ano, shell. Para lang siyang nagcha-cha-cha. Tapos pag may natapakan ka, yun, kunin mo. Kasi baka kudkod o kaya madami kasing klaseng ano dito. Ayun, oh. Doon maganda. Paghibas. Ano. Ganda ng view pag low tide. Ayan, bangka namin. Ayan si Tiyo, oh, <laughs> naglalakad sa initan. Ayun. Ang init ngayon. Grabe. Ngayon lang uminit after lunch. Kaninang umaga, lakas ng ulan. Ayan. Ayun sila, oh, ang dami naligo. Di sila takot sa init. Kasi ngayon lang uminit dito sa Bicol. Puro ulan pag gabi nga, lakas ng ulan pag tuwing gabi, ang lalakas ng ulan. Yan.